Pa po, hindi lang po ang trade ang pinag-usapan nila eh. Nag-usap din sila na pwede na palang magtayo ng mga factories ng ammunition dito sa Pilipinas. At ang tingin ng ating pamahalaan ay makakagawa yan ng employment, makakadagdag sa mga kikitain ng mga Pilipino. Pero ang tingin ko naman po, delikado po yata yung ganyan. Pagka pumasok tayo sa military industrial complex, ay ibang usapan na po yun. Nandito na po ang EDCA.
Opo.
Eh, ngayon, gagawin pa tayong kasama doon sa supply chain ng military ng Amerika. Kailangan po natin mas masusing pag-isip at pag-aanalisa doon sa mga implications na to. So, dalawa po yan, trade at saka yun pong security agreements. Ang kailangan po natin ay hintayin ang statement ng Pangulo, pagre-report, lalong-lalo na po sa Lunes, sa SONA. Gusto po nating malaman ano po ang detalye ng ganitong kasunduan at ano ba ang nakikita nating konkretong ganansya ng Pilipinas. Military supply chain, eh, malaking bahagi na ang Pilipinas ng Amerika. At hindi naman po kaila sa atin na meron po talagang tagisan dito sa banda ng ating rehiyon na ang Amerika at ang China ay maraming usapin na kailangan nilang pagkasunduan. Pero ngayon po, kung military, yung elevation ng ating military presence ng Amerika dito sa Pilipinas, ay mukha pong gaganti rin ng China. So anong gagawin nila? Baka mag-elevate din sila ng kanilang presence sa atin po sa West Philippine Sea. So sa atin, I think panahon na po na makipag-usap sa bawat isa. Mag-usap sa China nang hindi po yung parang, sige, pagka pumunta kayo dito, dadagdagan ko yung <laughs> aking gagawin. Okay, mag-iimbita pa ako ng aking mga kaibigan para harapin kayo. Mukhang hindi po makakatulong yon. Mas makakatulong po, ano po ba ang interes na pwede nating pag-usapan na makakabuti para po sa bawat isa. Meron din naman pong mga issue na hindi naman po kailangang sabihin na, oh, ito ang amin, ito ang inyo. Pagka nagkaroon kayo ng pagkakamali, eh, magdidigmaan tayo. Wala pong nananalo sa digmaan.
Opo, opo.
Sir Aljo, kitang-kita natin yan.
Nangyari sa Ukraine, ang nangyayari ngayon po sa Gaza Strip, sa Middle East, wala pong nananalo at sana po maging aral sa lahat ng mga mamamayan na ang digmaan ay nakakasira lamang po ng mga bansa at ng mga mamamayan. Mas mabuti po, huwag tayong magsawang makipag-usap at hindi naman po dapat sabihin na ayoko na makipag-usap sa inyo at batuhan na lang tayo ng ating mga armas, ng bomba, wala pong mananalo dyan.
So